Welcome back to my channel and welcome back for another edition of Health Class. Last week, napag-usapan natin ang ilan sa mga vitamins or bitamina na kailangan ng ating katawan upang mapanatiling malusog ang ating katawan. Ngayon, pag-uusapan natin ang kalahati sa mga bitamina na kailangan din ng ating katawan. Last week, napag-usapan natin ang mga vitamins A to B3. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang mga natitirang vitamin Bs. Kaya, tutok lang sa video na ito. Sige, konting recap lang ng mga bitamina na na-discuss natin last week. Nagsimula tayo sa vitamin A na tinatawag ding retinol na kailangan ng ating mga mata para malinaw ang ating eyesight, kailangan din ng ating skin, teeth, soft tissues, at nagsusuporta ito para palakasin ang ating immune system. Pinag-usapan din natin ang vitamin D na tinatawag ding calciferol. Ito ay tumutulong para sa calcium absorption na kailangan ng ating mga buto at teeth. Nagsusupport din ito para palakasin ang ating immune system at pinapanatiling malusog ang ating mga utak at ang ating nervous system. Pinag-usapan din natin ang vitamin E na tinatawag ding tocopherol. Ito ay ang antioxidant vitamins na nagpoprotekta ng ating mga cells
para hindi ma-damage.
At tumutulong din ito para mapanatiling malusog ang ating balat. Ang vitamin K or clotting vitamin. From the name itself, tumutulong ito or importante ito para sa blood clotting at bone metabolism. Ang vitamin C or tinatawag ding ascorbic acid. Kailangan ito ng ating katawan para sa growth and repair ng mga tissues, pati na rin sa wound healing. Ang vitamin C ay isa ding antioxidant at nagbo-boost ito ng iron absorption sa ating katawan. Pinag-usapan din natin ang vitamin B1 or tinatawag na thiamine. Tumutulong ang vitamin B1 para ma-convert ang carbohydrates into energy na kailangan ng ating heart, muscles, at nerve function.
Riboflavin or vitamin B2 ay tumutulong para makapag-produce ng energy ang ating katawan at nagsusuporta ito para sa ating cell growth at red cell production. At ang panghuli, ang vitamin B3 or tinatawag ding niacin na kailangan ng ating digestive system, balat at nerve function. Ngayon, pag-uusapan natin ang vitamin B5, B6, B7, B9, at B12. Unahin natin ang vitamin B5. Ano ang medical term for vitamin B5? Type your answers in the comment section below. Kung ang sagot ninyo ay pantothenic acid, tama kayo. Alam nyo ba, kung kulang ang katawan ninyo ng vitamin B5, pwede kayong magkaroon ng extreme tiredness or fatigue at nagiging irritable ang isang tao. Pwede ring magkaroon ng pamamanhid ang isang tao pag ang vitamin B5 level ay hindi sapat. Tumutulong ang vitamin B5 para sa metabolism of fats, proteins, at carbohydrates. Ang vitamin B6 ay tinatawag ding pyridoxine. Ito ay tumutulong para mag-produce ng neurotransmitters. Ang neurotransmitters ay kailangan ng ating katawan para maitransmit ang signals galing ng utak patungo sa iba't ibang parte ng katawan. Tumutulong din ang B6 sa production ng hemoglobin at antibodies. Kung kulang naman ang isang tao ng vitamin B6, pwedeng magkaroon ng anemia, confusion, depression, at mahinang immune system. Kaya, importanteng mapanatiling mataas ang level ng vitamin B6 ng isang tao sa kanyang katawan. Ang vitamin B7 ay tinatawag ding biotin. Kung may problema kayo sa paninipis ng buhok, baka may low level kayo ng vitamin B7 or biotin. At hindi lang yan, pwede rin kayong magkaroon ng rashes. Ang vitamin B7 ay tumutulong sa metabolism of fatty acids, amino acids, at glucose or sugar, at mapanatiling malusog ang inyong buhok, balat, at kuko. Kaya kung gusto nyong mapanatili ang kagandahan at kagwapuhan ninyo, panatilihing mataas ang level ng vitamin B7 or biotin sa inyong katawan. Ang susunod na bitamina ay vitamin B9. Please comment below kung ano ang other term or medical term ng vitamin B9.
Kung ang sagot ninyo ay folate or folic acid, tamang-tama kayo. Ano naman ang function ng vitamin B9 at bakit ito mahalaga sa ating katawan? Alam niyo ba na ang vitamin B9 or folate or folic acid ay napaka-importante lalong-lalo na sa mga babaeng buntis? Ang vitamin B9 or folate ay tumutulong para ma-develop ang utak at spinal cord ng inyong anak sa loob ng inyong tiyan bago pa man ito mailabas. Kung hindi sapat ang vitamin B9 or folate sa katawan ng isang buntis na babae, pwede magkaroon ng birth defects. Ang isang tao na may mababang vitamin B9 ay pwede rin magkaroon ng anemia at poor cell division. Ang vitamin B12 ay importante din sa ating katawan. Ano ang medical term ng vitamin B12? Kung ang sagot ninyo ay cobalamin, tama pa rin kayo. Importante ito sa katawan ng isang tao dahil tumutulong ito para sa red cell production at formation at para mapanatiling maayos ang ating neurological function. Kung kulang naman ang isang tao ng vitamin B12, ito ay pwedeng magdulot ng anemia, nerve damage, fatigue, or matinding pagkapagod, at memory loss. There you go, everyone! Ito na yung second part ng vitamins health class natin. Kumain ng masusustansyang pagkain at panatilihing malakas ang ating katawan. Thank you for watching. I shall see you again on my next health class. Stay safe and be healthy.
One, two, three, four.